Hanggang kailan mo ako mamahalin? Hanggang saan ang sukatan ng pag-ibig mo? Humahanggang ba ito kung saan wala na ako? There is always a sadness for every goodbye. But it is much sadder when we know there would be no more hello. Nakaupo si Tim sa upuang kahoy sa may hardin ng malawak na mansyon ng mga Buenviaje. Naaalala niya ang bangkong kahoy sa hotel na yon sa Sorsogon City. Doon niya unang nasilayan si Lane, ang kanyang nawawalang may bahay. Hindi niya kailanman malilimutan ang bilis ng pagsikdo ng dibdib niya nang mapagmasdan niya sa liwanag ng buwan ang maamong mukha ni Lane. Ang pag-ibig ay hindi hinahanap, kusa itong dumarating. At kung tunay na nagmamahal ang puso, naghahanap ito ng katugong pagmamahal. Kung talagang nakatakda kayo na para sa isa't isa, maging ang tibok ng puso nyo ay para sa isa't isa. Iyon ang nadama ni Tim nang makita niya sa unang pagkakataon ang magandang doktora. Doon niya unang nadama ang sinasabi nilang pag-ibig. At doon niya ipinasya sa sariling wala siyang ibang mamahalin kundi si Lynn. Pero ano itong nagawa niya? Magkakaroon siya ng binhi hindi lang kay Leah, kundi maging sa caregiver na si Helen. Sa pangungulila niya kay Lynn, nagawa niyang ibaling sa ibang babae ang kanyang pangangailangan. Bakit hindi niya nagawang iwasan si Leah? Si Helen? Bakit hindi naging sapat na kalasag sa kanyang kahinaan ang wagas na pag-ibig nila sa isa't isa? Mahina siya. Marupok. Nasa ganito siyang pagmumuni-muni nang lumapit si Leah. Tumabi ito sa kanya. Langhap niya ang likas na bango nito. May problema ba, mahal? Untag ni Leah sa asawa. Ilang araw ka nang walang kibo. Mula ba ito nung ibinalita ko sa iyong magiging daddy ka na? Umakbay si Leah kay Tim. Inilapit ang magandang mukha nito sa asawa.
Hindi ka ba masaya na magkakabibi na tayo? Sabi ni Leah na nakatanaw sa malayo, na tila ba sinusundan ang dako ng tinatanaw niya. Umiling si Tim. No, please don't mind me. At hinalikan ni Tim ang pisngi ni Leah. Pagod lang ako sa mga researches ko. At sinubukan niyang himas-himasin ang tiyan ng asawa. Excited nga ako na magkakaroon na ako ng junior. Pagtatapos niya. Ngunit tinapos ni Leah ng marubdob na halik ang iba pa niyang sasabihin. Inapuhap ni Leah ang labi ni Tim, na para bang huling halik na niya na matitikman mula sa asawa. Inilabas niya ang dila niya at sinipsip ang dila ng asawang profesor. Habang sinisipsip niya ang dila ni Tim, ay inabot ni Leah ang harapan ng pantalon nito. Naramdaman niya na tinatablan na ang asawa. Hinimas-himas ni Leah ang ibabaw ng nakabukol sa pantalon ni Tim. Dagdagan natin ang nasa loob nito, mahal. Bulong ni Leah na naglalambing. Nakita niyang ngumiti ang asawa. Natawa ito. Kakargahin pa natin yan. Bigla siyang pinangkon ng asawa. Tumili si Leah. Karga-karga ni Tim si Leah papasok sa silid nila. Nakayapos si Leah sa asawa at kinakagat-kagat ito sa leeg. Masayang masaya si Leah sa bisig ng matipunong profesor. Ang hindi alam ni Leah, ang sandaling iyon ng kaligayahan sa piling ng minamahal na profesor ay hiram lang, na hindi niya kailanman magiging pag-aari ang puso at pag-ibig ng profesor. Nang ibaba ni Tim si Leah sa kama, buo na ang kanyang pasya. Hinalikan niya si Leah sa buhok, pababa sa noo. Dahan-dahan niyang pinagapang ang kanyang mainit na labi sa buong mukha ng magandang asawa. Parang kinakabisado ng kanyang labi ang bawat kurba ng mukha nito. Dumako ang kanyang halik sa may punong tinga ng asawa. Naramdaman niyang ibinaluktot nito ang dalawang paa, tanda na nakikiliti ito sa kanyang paghalik doon. Mahal, malakas ang kiliti ko dyan.
Bulong nito. Pero hindi niya itinigil ang ginagawa. Pumikit na lang si Leah at naramdaman ni Leah ang pag-iinit ng kanyang ibaba. Naramdaman niya na basa na siya doon. Dumako ang halik ni Tim sa liig ni Leah. Naramdaman ni Leah na parang nagbabaga ang halik ng asawa. Kakaibang init ang idinudulot ng halik nito sa kanyang buong katauhan. Lalo pa nang naramdaman ni Leah na nasa dibdib na niya ang nagbabagang labi ng asawa. Mahal, hubarin mo na ang bra ko. Bulong niya kay Tim. Siya na ang kusang nag-alis ng hook ng kanyang bra. Kusa nang hinubad ni Leah ang suot na damit pambahay. Tinulungan niya si Tim na tuluyang alisin ang suot niyang bra. Tanging pang-ibaba na lang ang kanyang saplot. Mabilis na naghubad si Tim. Itinira niya ang kanyang boxer short. Muli siyang dumapa sa ibabaw ni Leah. Hinalikan niya ito sa kilikili. Lalong napatili si Leah. Malakas ang kanyang kiliti. Noon lang niya naranasan ang halikan ang kanyang kilikili. Naninibago siya sa ginagawa sa kanya ng asawa. Parang ang pakiramdam niya, gusto nitong ipadama sa kanya ang pinakamasarap na laro ng buhay na kaya nitong ipagkaloob sa kanya sa gabing iyon. Inulaol ng halik ni Tim ang kilikili ni Leah hanggang sa umabot ito sa kanyang dibdib. Napasingap si Leah na parang malulunod siya sa sarap at kiliti na kanyang nadarama. Matapos ay naramdaman ni Leah na bumababa na ang nag-aalab na labi ng katalik pababa sa kanyang pusod. Sinungkal-sungkal nito ng dila ang malalim na pusod ni Leah. Napakislot-kislot at napakiwal-kiwal ang katawan ng batang ginang sa sobrang kiliti na bumalot sa kanyang pandama sa ginagawa ng asawa. Mahal, grabe ka. Papatayin mo ako sa kiliti. Baka di pa sumasayad sa ano ko yung labi mo. Labasan na ako. Oh. Impit na protesta ni Leah habang nararamdaman niyang pinapaikot-ikot ng asawa ang naglalagablab nitong mga labi sa puso niya. Nang bumaba pa ang halik ng profesor, doon ay hindi na niya napigilan ang pinipighilang sarap. Matapos si Leah na masarapan, ay nagtuloy na si Tim sa tunay na laban. Doon ay hindi na naman napigilan ni Leah ang lumabas ulit ang kanyang pagkasabik na nadarama.
Matapos na mapansin ni Tim na sobrang nag-enjoy na ang asawa, sa kauna-unahang pagkakataon, doon niya lang napiniki niya ang kanyang organismo. Ang nais niya lang kasing mangyari ay ang paligayahin lang si Leah. Samantala, sa isang ospital sa Switzerland, nagising na si Lynn matapos ang halos isang linggong pagiging comatose. How's my wife, nurse? Narinig niyang nagsalita ang nakatalikod na lalaki. Kilalang kilala ni Lynn ang tinig na yon at naramdaman niya ang pagtulak ng pagkasuklam na bumalot sa kanyang katauhan ng sandaling iyon. Parang katatapos lang nga ng pangyayaring iyon. Tumatakbo ng mabilis ang Mercedes ni Arnolfo Alcantara papunta sa Legazpi Domestic Airport. Inagaw niya ang manibela para huminto ang sasakyan. Subalit isang humahagibis na truck ng Copra ang nasa kabilang linya. Ang huli niyang natatandaan ay kinabig ni Arnolfo Alcantara ang manibela. At wala nang natatandaan si Lynn. Pinakiramdaman niya ang sarili. Nakadextro siya at parang masakit ang kanyang ibaba. Nagsasalit-salit sa alaala niya yung sandaling malaki na ang kanyang tiyan. Kinabahan siya. Kanino ang ipinagbuntis niya? Nagtagumpay ba si Arnolfo Alcantara sa plano nitong itakas siya? Nakaramdam si Lynn ng panghihina. Kailangan niyang magpalakas. Naisip niya. Kailangan na wag malaman ng buhong na si Arnolfo Alcantara na bumalik na ang alaala niya. Naupo si Ernest sa tabi ng sinasambang doktora. Hinagkan niya ito sa pisngi. Kilabot ang naramdaman ni Lynn. Hindi niya matanggap sa sariling nasa tabi niya ang buhong at namimiss niya si Tim. Hindi niya namalayan na may luhang namalisbis sa kanyang mga mata na dumaloy sa kanyang pisngi. Napansin ito ni Arne. Doktor, I think she's awake now. Tinawag nito ang doktor na nasa di kalayuan lang. Lumapit ang doktor na Swish at pinulsuhan si Lynn. Dumilat siya at tumambad sa kanya ang hapis na kaanyuan ni Arnolfo Alcantara. Lalong naramdaman ni Lynn ang pagsigid ng pagkamuhi niya sa lalaki. Nilins ng doktor ang mata ni Lynn at ipinakuha sa nurse ang blood pressure nito.
I think she's okay now, mister. Sabi nito kapagkuwan. Isang linggo pa ang lumipas at inuwi na ni Arnie ang kanyang mag-ina mula sa ospital. Tuwang-tuwa siya sa bagong silang na sanggol ni Lynn. Pakiramdam niya talagang anak niya ito. Si Lynn naman ay pinapakiramdaman kung nagawa siyang galawin ng kinasusuklamang lalaki. Pero naalala niyang bago siya ipinadukot ng buhong na ito, naramdaman na niya na parang nagdadalang tao siya. At iyon ay anak nila ni Tim. Pinuntahan ni Lynn ang bata sa nursery na ipinagawa ni Arnie sa loob ng bahay bakasyonan. Tiningnan niya ang kanyang baby. Kamukhang kamukha ito ni Tim. Ang nag-iisang bilo nito sa kaliwang pisngi ay tatak ng ama nito. Binuhat niya ito mula sa kinahihigaang kuna. Niyakap ni Lynn ng mahigpit ang kanyang baby at humugos ang pangungulila niya sa ama nito. Miss na miss na niya si Tim. Kailangang malaman ni Tim na buhay siya. At kailangan niyang makatakas sa buhong na si Arnolfo Alcantara. Nasa ganito siyang kalagayan nang madatnan siya ni Arne. Nagkibol na ako sa Manila para kumuha ng magiging nanay ng ating anak. Sabi nito at lumapit kay Lynn at nagtangkang akbayan ito. Automatic ang naging reaksyon ng doktora. Iwinaksi nito ang kamay ni Arne. Muling lumapit si Arne at tinangka muling akbayan si Lynn. Nang tabigin ni Lynn ang kamay ni Arne, napagtanto nito na bumalik na ang alaala ng kinidnap na doktora. Niyakap ng mahigpit ni Lynn ang kalong-kalong na anak. Huwag mo akong akbayan. Alam mong hindi sa'yo ang bata. Sabi niya sa natitilihang si Arne. Anak ko yan. Anak natin yan. Yun lang ang nasabi ni Arne. At lumapit siya at marahas na hinablot ang sanggol sa pagkakakarga ni Lynn. Inilapag ni Arne sa kuna ang bata at binalikan si Lynn. Tumakbo ito palabas ng nursery. Nataranta si Arne. Natakot siyang baka makalabas ng bahay bakasyonan na ang doktora. Nagpang-abot sila sa kusina. Nahagilap ni Lynn ang isang kutsilyo. Huwag kang lalapit!
Banta niya kay Arne. Subalit, tuloy-tuloy itong sumalubong sa doktora. Itinarak ni Lynn ang hawak na kutsilyo kay Arne. Dumaplis ito. Natumba si Lynn at tumama ang ulo niya sa lamisang marmol sa kusina. Nahintakutan si Arne nang makita ang masaganang dugo na nagmumula sa nabiyak na ulo ng kinidnap na doktora. Si Tim ng mga sandaling iyon ay naroroon sa burol ng kawa-kawa sa ligaw. Hindi siya mapakali. Parang nararamdaman niyang malapit na silang magkita ni Lynn. Abot-abot ang kanyang kaba. Buo na ang kanyang pasya. Tama na ang dalawa niyang kasalanan kay Lynn. Sana ay maunawaan siya ni Leah. At pinagmasdan niya yung sulok na yon sa burol. Parang nakikita pa niya si Lynn na nakahiga sa kanyang mga hita. Parang nadarama pa niya ang tamis ng una niyang halikan ng labi nito. Ipinikit ni Tim ang kanyang mga mata. Gusto niyang muling sariwain ang sandaling iyon bago niya wakasan ang kanyang buhay. Nagmamadali si Arne. Isinakay niya si Lynn sa kotse. Tinawagan niya yung tagalinis nila na stay out sa bahay bakasyonan nila para bantayan ang anak ni Lynn. Maraming dugo ang tumagas mula sa ulo ni Lynn. Papalubog na ang araw. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Mga huni ng panggabing ibon at mga kuliglig ang maririnig sa ibaba ng burol ng kawa-kawa. Ipinikit ni Tim ang kanyang mga mata at inihulog niya ang katawan sa bangin na nasa gilid ng burol. We're sorry sir, but she's already dead, sabi ng doktor sa E R. Naramdaman ni Arnie ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata. Naramdaman pa ni Tim ang pagtama ng kanyang katawan sa matutulis na bato sa ibaba ng burol. At pagkatapos ng hapdi na naramdaman niya sa kanyang buong katawan, naramdaman niya ang isang kaluwalhatiang hindi pa niya nararamdaman. Alam ni Lynn na nasa ibang daigdig na siya. Wala na siyang naramdamang kirot sa ulo niya na nabagok sa kanto ng misang marmol. At isa lang ang gusto niyang puntahan. Parang may lakas na humihila sa kanya papunta doon. At nakita niya ang burol ng kawa-kawa, ang kanyang kaarawan, at ang kanyang una at huling pag-ibig.
Nang lumingon si Tim sa burol ng kawakawa, naroon si Lynn. Tama ang kanyang pakiramdam. Magkikita na sila ng kanyang kabiyak. At hindi na sila mapaghihiwalay pang muli, kahit magbiro man ang tadhana.